Paano si Tokmal pakawalan?
Hindi. Hindi na naka-play.
Gagala kami kahit bumabagyo.
Pakawala pa si Tokmal, ma.
Hindi ba hindi naka-play?
Pakawala na si Tokmal.
Ha?
Oo.
Naka-play na yan.
Hindi. Oh, oh. Sige na, halika na. Labas na.
Naka-play na oh. Gagala kami kahit bumabagyo. Naka-play na.
Sumama sa vlog?
Hey! Magulo! Gala kami. Ang hirap nito. Dito pala.
Sa atin lang wala.
Kung naglalakad lang sa Daniel.
Oh, yung isa nakamotor.
May signal po dito ng ano, SIM.
Ba't ang lakas ng trip mo, Tanila?
Ha?
Ang lakas ng trip mo, Tanila.
Siyempre ngayon.
Nagbike ka sana, Daniel. Kunin mo yung isang bike dun.
Pa?
Yung isang bike dun, single.
Yung bike ni Chance.
Yung bike ni Chance. Marunong ka ba ng single?
Oo. Pero sa pag may sidecar na po, di ko na
Ayun lang. <laughs>
baliktad na nga po.
Huminto na rin yung ulan. Lumabas na yung bagyo. Nakalabas na ng ano,
Tuwang-tuwa siya. Tuwang-tuwa siya.
nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility.
Sino?
Halika na, balik na kita, no?
Kaya wala nang bagyo, nakagala na kami. Wala naman kami internet, nakakabwisit.
Balik. Balik na kita.
Ha?
Balik na kita.
Ayoko nga.
<laughs>
Malapit na sa tubigan eh. Tapos diretso tayo sa bayaran ng homeowners.
Eh, ano na, balik na kita. Ako na lang din magbabayad. Kami na lang ni Taniel. Para Ha?
Daniel, kawawa naman ano? Pinaglakad mo.
Eh, sabi gusto ko.
Okay na po. Ito na kayo, Junior.
Nasaan siya? <laughs> Hindi niya alam kung saan ang bayaran.
So, wag na kasi magmotor.
Naligaw na.
Ko, pinadulas ko. Napulot ko ulit yung cake.
Hindi alam ni John Marco kung nasaan ang bayaran.
Dito wala rin signal dito.
House for sale.
Thousand lot. Magkano?
2 million 200,000.
2 million? 2.2 million? Grabe.
Bukas naman kaya.
Ito na ang tubigan.
Oh, sorry, we're closed.
Ay, sarado.
Ay.
Sarado. Hindi bali, nakagala naman ako.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Uy, saan tayo bayaran ng ano? Bayanihan.
Ay, dito to sa gitna.
Ah, dito ba?
Nandun, nandun.
Ah, ayun.
Nakita ko.
Grabe siya. Gusto lang lumayo. <laughs> So, kala mo makakaligtas ka na ma.
Shortcut pero malayo.
<laughs>
Gusto mo lang lumayo talaga, sulitin ah. Pahirapan din ang anak ko.
Okay lang yun. Ngayon lang ako nakapagdaan.
Masarap. Paglakarin natin siya malayo na.
<laughs>
Yun ang gusto niya eh.
Wag lang uulan.
Ayun na, maambon na.
Oo nga.
Hindi yan. May araw eh. Oh.
Maambon na.
Oo nga, naambon ako.
Oo.
Ah, si Ate Sheila, gusto rin naman gumala niya. Maniwala ka dyan.
Kita niyo lang taga-vlog, bigyan mo na. Dito tayo nagbaba. Video niya tayo.
Na, ginagawa ko pa nga taga-video si ano, Daniel.
Para kita yung overall. Nak, oh, kunin mo nga, nak, kita.
Ayan, maaraw na.
Naligaw naman na si Ganyan.
Ha?
Ha?
Nak, ayan mo nga.
Ha? Nakaharap sa inyo?
Oo, pwede mo talikod. Harap.
Binigyan pa ng trabaho sa Daniel eh.
Ay, paano ba?
Gusto naman.
Nice.
Maaraw na oh.
Maaraw, tas mahangin. Talaga masarap maglakad ngayon.
Mahangin. Hindi siya mainit.
Tayo. Tabi lang.
Ito niyo na marunong magmotor? Marunong din?
On the way sa bayan niyan.
Ha? Dapat lang naman. Unfair naman kung isa lang.
Habaan mo kasi, gano'n.
Ay, habaan mo.
Bumalik mo.
Ano ba to?
Sa bundok na. Yan.
Init. Ayun, oh.
Paano yung pagka sinuswitch mo yung ano niya? Yung para paano? Pinapatay mo muna?
Opo.
Oo.
Bakit? Hindi siya automatic.
Ganun din eh. Hindi siya pwedeng walang ano eh.
Hindi siya nababak. Yung pinaka-camera niya.
Walang pindutan na pwedeng ilipat yung ano, yung view. Papatayin mo muna bago mo ilipat, ilipat ng view.
Yan, si Ninong. Nakagala siya. Oh, tuwang-tuwa.
Nakagala.
Ano,
Nakakainip kaya sa bahay. Ang hirap-hirap magpalipas ng oras. Wala kang ginagawa.
walang signal ang wifi.
Nakakainis.
Walang signal ang SIM. Wala pang data. Namamatay talaga.
<laughs> Ang alin.
<laughs>
Walang TV, walang internet. Sira pa yung kotse.
Walang
Sino hindi may stress?
Doon. Buti na lang, hindi.
yung isa pa naming kasama, wala pa.
Actually, wala pa nga yung pambayad ng tubig eh.
Kapatid ko, nagamotor.
Kaya lang kinapitan ko yung Panginoon.
Doon ka sa ano.
Hindi ko makita, hindi ko.
Talikod ka na.
Eh, may ilaw pa yung
Halika na.
Ang dilim eh.
Mabubo ka naman, anak.
Nawala na si John Mark, gagi.
Nawala na rin tayo. Hindi tayo makahanap.
Yes! Jasim!
Hmm. Hindi naman si Jasmine.
Jasim!
Ganyan ba yung kulay, Justin?
Okay na. Bigyan mo na kay Ninong.
Ganyan.
Ito, may soft drinks ha. Nagluluto pa kami banana cue. Ang babaeng walang pahinga.
Totoo lang mo, dapat lang magluto ka. Madami bisita tayo.
Nagbabanana ko siya.
Oo nga.
Wala na.
Bibisita tayo eh.
Wala na akong pahinga.
Anong oras nun? Ay, alas 10 pa lang.
Kahit alas 4 pa yan, okay lang.
Gabi yan, alas 6.
Alas 7, alas 8 pa kami sa kami kumakain. Iba na.
Nagsasayang si Jan Maro ng gas lang.
Naglakad si Tanyel. <laughs> Inikot yung pista. Nilayo pa rin talaga. Kan kay Kajaron? Bita itlog?
Ah.
Ha?
Kukunin ko nga yung puso.
Yung alin?
Puso.
Ay, puso.
Saka itlog.
Okay. Maaraw na. Wala nang ulan.
Yung bubong, ano lang ang
Ha?
kawayan.
Paano yun?
Naputol. Nila.
Dito na kami kay Kajaron.
Hello po. Ito ang paborito ko.
Madilim yung screen nito.
Baka po yung ano nyo lang, brightness na madilim.
Ninong lang yan.
Yan. Yun, naka ano kami ng ano. Nakadekwat kami ng ano, puso ng saging.
<laughs> Gawing burger patty.
Ano ba yun, libre?
Opo.
Libre daw.
Kala ko yung ano, violet na sa ano, puso.
Hindi. Gagawin burger patty. Mamaya.
Marunong ka?
Yes. Iba ginagawa ko ito, no. Tapos sausawan niya sibuyas, suka, na may sili.
Masarap lang yun, papakin. Hindi naman ito ulam.
Puro lang siya, walang karne.
Ulam ba yan, ma?
Oo.
Tapos may sabaw na tinola. Ano?
Saan ka pupunta?
Bayan na yan!
Shortcut. Sama.
Naligaw ka na, no?
Yun yun.
Porket hindi na tayo nagbabike. Papa mo, anak, naligaw dito eh.
Mhm.
Hindi niya alam kung saan siya lalabas eh.
Yan, naambon na na.
Maambon na oh.
Lakas na. Maligo na lang. Pagkarating ko.
Sana may internet. Pero malabo yan ngayon. Palagay ko bukas pa yan. Kaya ng umaga meron pa eh. Nakapanood pa ako ng TV kanina umaga eh. Lilipad din ng yan.
Hina-hina lang.
Umaambon na eh. Umaambon na po.
Dito ka na, kuya. Dito ka.
Yan na ako.
Okay lang yung ganyan na ulan. Huwag lang hahangin.
Umuulan, umaaraw.
Hihintay si Chamba.
Baka umuwi na yun.
Nasa na kaya mga yun? O, nasaan na kayo? Ganda ng pinto.
Kabisado niya ano ah. Bayanihan to eh.
Oo, yun na.
O, saan ang tindahan?
Yan na, hangin, kita-kita ko. Sumasayaw na mga kuya.
Nasa yung salamin na pinagpalitan niyo sa bintana niyo? Kanino niyo binigay?
Hindi ramdam yung lakas ng bagyo rito kasi walang puno eh. Oh.
Nung?
Ay?
Yung pinagpalitan niyo ng salamin na nung unang piyesta. Bintana ng piyesta. Saan niyo binigay?
Salamin ng...
Bintana ng piyesta yung ganyan.
Ay, wala na. Binenta ni Mike sa junk shop.
Ah.
Siyang kumuha eh.
Yan na.
Ah!
One. One.
Tapos binigyan niya ako ng ano. Naninigarilyo pa ako nun eh. Bigyan ako sa isang kahang sigarilyo. <laughs> Oh, ayun, daming gamit nila ba?
Saan ka ba? Hindi pa dun.
Naglilipa.
Dun oh.
Saan?
Hindi pa dun.
Bakit?
Parang mas malapit.
Huh? Ayun na ba yun? Ayun na.
Kaya nga.
Ito yung bayan niya, no?
Ay, swimming pool pala ako pero ako kadiri. Ang tubig eh.
Ay, brown.
Wala na naliligo dyan eh.
<laughs> Brown na eh. Oo nga.
Dumi na kasi.
Brown na nga. Kala mo ilog. Hindi na swimming pool yun. Swimming lake.
Patapos na yung bahay na to. Oh. Tatlong palapag. Buti pinapayagan yan.
Ayos.
May
Baka tapos na po nila yung bahay.
Yung payong.
Kaso yung foundation kasi yan, pang two story lang.
Yung payong nagsasarili yung McDo.
Ha?
<laughs> Yung McDo.
Makapit. Oo, makapit.
Saan tayo pupunta?
Bayan na yan yan, pero ala!
Ay, magbabayad. Oo nga pala, no.
Grabe siya eh. At parang bukas pa, anak. Tignan mo nga bukas.
Bukas yan.
Ay, ano yun.
Sarado.
Walang tao kasi tingnan.
Close oh.
2:00.
Tignan mo.
Dito? To.
Close po.
Nakalagay?
Ah. Close.
Kasi tignan mo yung upuan o kung may tao. Dinampot na nila yan.
Bagyo kasi eh.
Tara na, nak.
Wala, pangit na ng swimming pool.
Swimming pool na yan. Buhat nang dumating kami dito, hindi man lang ako nakaligo dyan.
Huwag mo nang tangkain yun.
Ha?
Huwag mo nang tangkain.
<laughs> Pero sila Chance nakakaligo dyan.
Eh! Eh!
Makto.
McDo, oh, payong. Kunin mo na.
No.
Ito, basurero na to.
Oo. Tara na!
Nakakita na naman ng basura eh.
Ano nga yan?
Kunin mo.
Para saan?
Ganyan ka mo yan, nanay mo. Pag nagbabike kami dito.
Ayusin ko na. Ayusin ko na nga.
Akin na. Huwag mo na ayusin.
Ayusin muna natin ah. Ang pangit naman kasi.
Paa mo.
Wala siya.
Paa mo.
Kaya nakapulot na naman <laughs> si Ate Sheila.
Nakadekwat na ng puso ng saging.
<laughs>
Nakadekwat pa ng payong.
Payong.
Kaya may
Tara.
Wala.
stop na yung hulihan.
Anak, kunin.
Yung paano na sa kanya, nasasabit sa paa niya.
Ayan na.
Okay na. Ayos yan.
Videoan mo kami dalawa. Bigyan mo kayo tingin. Ikaw, bigyan mo sa taas.
Ay, <laughs> hindi ko nakita.
Bigyan mo siya sa taas si Shote.
Na.
Hindi mo makita.
Ba't ka nagtatago?
Shote!
Ha?
Anak, wag! Pasok ka muna doon sa loob.
Ha?
Ipakulong mo muna si Tokmol.
Bakit nakano ka yan? Sino tinatanaw mo?
Naghanap ko ng signal.
Ha? Shote.
Pasok!
May chicks doon, oh.
Pasok, pasok, pasok! Pasok!
Doon, oh, meron. Oo.
Tapos sa tayo.
Lapit mo naman.
Ay, nga pala, baba mo na nga pala kita.
Wala na namang signal.
Buha mo muna ako. Oh. Hawak eh.
Ayan na po siya. Ayan po yung nakamtam namin. Ayan yung payang po, oh.
Pati.
Siya po namulot yan. <laughs>
Hindi ako ah.
Siya po namulot yan, payong na yan.
So yun, nandito kami sa bahay. Nakauwi na rin. Inabot kami ng ambon. Pero hindi naman lumakas yung ulan. Wala na, tapos na yung bagyo, lumabas na eh. Kaya lang hindi namin nagawa yung mga dapat namin gawin. Katulad nung magbabayad sana kami ng tubig, kaya lang sarado naman. Magbabayad sana kami ng homeowners, sarado din. Kaya baka bukas na lang ulit. Yun. Bye-bye po.